Babaeng tarong.
Ayuhon ang kinabuhi.
Dawata ang among mga pagdayeg ingon sa mahumot nga insenso. Pakaylapa diha sa imong trono. Ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba. Dawata ang
Magsige kaguol nga wa daw siya motuo. Amen. Praise God, hallelujah mo nang. So, salamat. Salamat sa mga pulong nga inyong napaminawan karon. Hinaot nga mahimo kining gabayan sa atoang pagkinabuhi sa matag adlaw. Ginoo, praise God. Akong iuli ang pastor karon. Amen. Bulag pa sa Espiritu, nagkahiusa kami, Amahan. Salamat, Lord, bisan pa sa pagkaon ni among tubangan. Aman ako nagampo imong kini panalanginan, makadugang kini kab- kabaskog kalig-on sa panglawas. Ug salamat sa nagaandam niini, Ginoo. Ikaw, Lord God, hallelujah, dili gyud kawad-an sila sa pagpanimulos sa pila-pila ka pilo, Lord, nga panalangin.
Amen.
Salamat, Lord God. Dalaygon ikaw, O Dios, sa Panginoon Jesus. Amen.
Ka karon ug sa walay katapusan. Kanako kanunay kang naa sa bisan asang dapita. Kay kanako magauban ka, Diyos nga kasaligan. Wala gayoy makapahimula, wala gayoy may kakumpara.
Sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, ang gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Kay ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, kalipay ko yaon ka, O Diyos. Nahigugma ka kanako, masilag man ang kalibutan, dili mo ako biyaan, dili mo ako talikdan, kay ikaw kauban. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, ang gugma mo para sa tanan. Kay ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, di mo kinahanglan. Ngunit di ko makabuhi
Nagawa to.
Si sit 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 sit
Kong paningin.
So we're going home.
Asa naman daw?
Pastor Palma nag-assist kay Pastora.
Asa man di ang kuan ni
Dire tayo mga biga dire.
Di murag gibalhin tong nanay didto ah kay murag.
So uh, low tide ngayon. Kaya yung ang bangka naa sa ilalom. So ganito sila. Ngani sila ka ko ano ka eh unsa ro pastor? <laughs> Gigagak na si pastor. Among speaker ngayon. Then sa yung isa si Pastor Palma. Ang daming boat dito.
Tanawa, mura pa pagtira na. Nang misis ba, mura pag ikaw pero nagkakunon sa na kapila ka ng dos mo dire. Lagi kasawaan ko niya kana dos mo siya. Dos mo niya bas grabe na kung agak niya oy.
Nawa kami ngo mayra.
Niya ra ko nga inang kapaghinay. Kusog sa ka.
Kana ron ang ginhawa.
So Pastor Joel and Pastor Palma and uh, yung isa si Darrell.
Siya ra duha. Ah, malihok ra ng bato. Diya agi sa kang Pastor Relio. Anti era man niya spikas pas mo maka makalakang ang wa eh ang waray makalakang.
Iyay nabuk kani nalubong akong tiil.
Guniti ril ha kay ang kuha na niya mo
Ha?
kaunat. Ay boy ha.
Og mo mo kuan ko ana dili na may po.
Di.
<laughs>
Minamay po ligo na.
Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah.
Ah.
Okay, hallelujah. Magpamakanak pangandoy pa diha.
Darrell, thank you.
Kuyog na.
Amo kuyo got very good.
Kanang magtanom ta og agal-agal pila ka ko.
So, ini napa didto, nya napa dire, napaluyo. Napa gid sod.
Pila ka bulan na ma-harvest.